Yo, what's up everyone? This is Mark Vega and welcome back to Mahalta Farming Vlog. So for today's vlog guys, pang day ten ngayon ng mga alaga natin biik, ano, yung mga anak ng mga inahin natin. And for today, uh, day ten old nila, ano, is tuturukan naman natin sila ngayon ng B-complex, no? Natapos na rin tayo sa mga ibang uh, uh, proseso na kailangan pagdaanan ng mga uh, biik natin. So ngayon naman, uh, tuturukan naman natin sila ng B-complex para mas gumanda yung pangangatawan nila. Siyempre, umayos din yung kalusugan nila. Ngayong araw to, B-complex tayo ngayon. Then, pang fourteenth day, ganyan. Or to eighteenth day. Hindi masyado kasi ma, ano eh, tawag dito. Hindi kasi ako nagkakapon ng sobrang aga ng fourteen days talaga. Pinapasobra ko ng konti para medyo uh, matigas yung itlog nila. Ano? So, pang fourteen days sila, actually, yun ang standard. Yun yung pagkakapon. Pero papalampasin natin ng konti. And for now, yun nga, tuturukan muna natin sila ng B-complex. Lahat na yan sila. Uh, itong anak ni Clarita and itong mga anak ni Lenny Pig. Ayan. Pagkatapos, yung mga anak din ni Sarah. So, mamaya-maya, uh, per batch natin, unahin ko yung mga anak ni Clarita. Ilalagay ko na muna sila sa kuna para hindi kayo mahirapan sa pag i-inject sa kanila ng, ano, ng B-complex. So, ang gagamitin natin ngayon sa kanila is Bexan S P, Vitamin B complex. Ayan. Alright. So, tigo one milliliter lang per, ano, per head ng mga biik natin. So, yun ang ituturok natin sa kanila. And before anything else guys, sa mga bagong di pa nakakapag-subscribe at bago lang na nakarating dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, take note, ano? Uh, support nyo po yung ano natin, yung Facebook page din po natin. Ayan, Mahalta Farming Vlog. So without further ado, intro muna tayo. Let's go!
Kahit na maraming kamalasan ang abuti, kunin ang mobile phone. Makinig ka lang ng music and shake it, shake it, shake, shake, shake it. Let's go!
Alright guys, so ngayon, uh, natapos na natin pakainin yung mga inahin, tsaka nakapaglinis na rin tayo ng kulungan. And for now, eh, dumidede kasi yung mga ibang biik, so hihintayin natin sila medyo matapos sumuso. So sa tingin ko parang okay na rin yata guys. So ngayon, ang gagawin namin, eh, ilalagay muna namin sa maliit na kuna yung mga biik para dun na lang uh, iisa-isahin kukunin yung mga biik para turukan. Maghawak ko. Ito mahawakan. Dalawa. Kita mo.
Ay nabidyohan din. Ay kayo pag gayon lang palang turok.
Opo.
Parang malaking turok eh.
Ano?
Wala may buhi.
Opo. Hmm?
Ayan, okay lang na, okay lang na. May isa na siya na. Yan, yan. Alali lang ng konti.
Ito ang unang tinurukan.
Opo, nay. Sira yung pangmarka, nay. Hindi na ikot.
Nangyari.
So yun guys, natapos na natin uh, turukan ng vitamin B complex yung mga biik natin. Ayan, so natapos na rin lahat. Ayan, so medyo nag-go wide lang yung mga inahin dahil nga uh, nag-aalala sila sa mga biik nila. Syempre, normal yun sa mother instinct ng mga ano to, uh, mga baboy na ito, no? So ayun guys, at least natapos na yung kailangan natin gawin ngayon. Next naman na gagawin sa mga susunod na araw is pagkakapon na lang at pagtuturok ulit ng isa pang uh, beses ng iron. Actually, naturukan na sila na, actually, naturukan na namin sila ng iron ng mga nakarang araw. So, tuturukan natin sila ulit sa susunod. Ano? So, ayun, napaliguan din natin si Lenny tsaka si Clarita kasi kahapon medyo hinihingal sila. Kailangan na talagang maligo. Ayun, so at least napaliguan na namin sila. So, si Sarah na lang ngayon. So, ayun guys, um, I think hanggang dito na itong vlog na to. And sa mga hindi pa nakakapag-subscribe at bago lang dito sa channel natin, please don't forget to press the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload tayo ng mga bagong videos dito sa channel natin. And guys, follow nyo po yung Facebook page natin, Mahalta Farming Vlog. So guys, hanggang dito na lang. See you on my next vlog. Bye!